Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, bagong pageant from Indonesia. Kakabugin daw ang lahat ng international pageant. Kung ano to, yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Mega World tayo ngayon. <laughs> So yun nga. Diyos ko, bulong-bulungan nga dito sa social media ng pageant world. Ito nga ang bago daw na ibubuksan na pageant o ipapanganak na pageant, international beauty pageant, kung saan ang nagmamay-ari daw ay from Indonesia. Oho. Dahil meron nga, di ba, iba't ibang klase ng pageant na galing sa iba't ibang klaseng bansa. Katulad na lang halimbawa, Miss Earth, na kung saan nasa 2 dekada na to. Ang nagmamay-ari nito ay Philippines. Siyempre tayo pa rin ang original. And then, ayan nga, meron nga na talagang tumapat dito sa Miss Earth. Ito nga ang Miss Grand. Kung saan naman ay nasa isang dekada na ang Miss Grand International. At bukod doon, syempre, meron pang mga nagsusulputan na pageant na katulad nga ng Miss Charm na hindi matuloy-tuloy at ito nga ang Miss Cosmo na kung saan naman nagmamaganda. <laughs> Charot! So, from Vietnam. At ito, syempre, bagong ipapanganak ng Indonesia na kakabog daw, take note ha, kakabog daw sa lahat ng pageant na mga nabanggit natin, ang Miss Mega World kung saan under by Ivan Gumawan. Gumawan ba? Tama ba? So yon, si Mr. Ivan ay alam natin, siya ang national director or siya yung nagmamay-ari ng Mega Bintang. So ngayon, nagpaplano yata itong si Ivan na gumawa ng pageant na international pageant kung saan naman ay Mega World International. O, di ba? Ang bongga. Ibig sabihin ng mega ay pinakamalaki, pinakamalakas. O, di ba? <laughs> So, saan ka pa? So, yan.
Well, wala pa nakakaisip niyan. Kung may Miss Grand, magkakaroon ng Mega, eh, good luck, di ba? So, ang tanong, kakabugin na nga ba talaga ni Ivan ng todo-todo ang Miss Grand International? So, alam natin ang pananahimik ni Ivan tong mga nakaraang Miss Grand International dahil hindi nga nabigay sa kanya ang titulong Miss Grand International. Kaya ayun siguro naisipan niya, no, gagawa na lang ako ng bago kong pageant. So dito na ba masisira ang friendship nilang dalawa ni Mr. Nawat o nag-consult ba siya kay Mr. Nawat? So yun yung sinasabi ko. Kapag tinitignan mo ang isang bagay tapos gusto mo magkaroon ng ganyan, ang tawag dyan ay <laughs> so yan. So nakakaloka. So ako para sa akin, so sana nag-consult siya kay Mr. Nawat for sure na alamin kung ano ang meron sa pagbuo ng isang pageant. Kasi syempre hindi naman biro. Kaya nga di ba nabuo yung Mega Bintang dahil sa pag-guide ni Mr. Nawat dito kay Ivan. Tapos si Ivan, nababalitaan ko na talagang gusto niya makapasok sa ano, yung Miss Universe Indonesia na siya ang humawak noon. Pero hindi mapunta-punta sa kanya yung franchise noon. Kaya siguro dahil kaysa naman push siya ng push, may Mega Bintang na siya, kaya siguro nagpaplano siyang gumawa ng Mega World. Saan ka pa? Alam niyo, sa totoo lang, magandang pakinggan. At parang feeling ko, uy, abangan natin tong malaking pageant to. So, syempre, saan gagawin to? Sa Indonesia. So, ang tanong nun lahat, kung halimbawa, kung sakali lang, hypothetical, matutuloy ang pageant na to, eto ba ang kakabog na talaga sa Miss Grand, sa Miss Earth, at saka sa Miss Charm, at saka sa Miss Cosmo? Pwedeng yes, depende sa kanya kung paano niya palalaguin o paano niya ilalatag yung kanyang pageant sa atin. Kung maganda ba, kung hindi ba magkakaroon ng bayasan, ilang candidates ba ang maglalaban-laban. So, hindi imposible yon kung lalo na kung bubonggahan niya. Pero knowing sa pageant sa Indonesia, hindi naman ganun kabongga, <laughs> charot. So, medyo pag nanonood ako ng Puteri Indonesia, kahit inimbitahan na nila lahat ng beauty queens sa buong mundo, ang supranational queens, and then ang Miss Universe queens, sama mo pa yung Miss International queens, isama mo pa yung Miss Charm queens, parang ganun pa rin, <laughs> di ba? Ayun. So, ako, para sa akin, malabo. Malabo pa kasi syempre baby pa lang siya. Kumbaga parang marami pa siyang dapat patunayan and then hindi pa nga niya nasisimulan to. Pero kung sakali masimulan na, so syempre hindi pa ganun kabongga. Saka hindi natin alam kung ano ba yung magiging category ng pageant niya, ano nga ba ang Ang pamamaraan ng pagpili nila. So, hindi pa natin alam. Pero syempre, ang afraid ng lahat ay, Diyos ko, sila na kaya ang magpapabaksak talaga sa ano, <laughs> sa mga malalaking pageant na to. Parang feeling ko hindi pa. Hindi naman tumagal ng 20 years ang Miss Earth kung hindi sila naging maayos yung pundasyon nila, di ba? So parang feeling ko hindi. Hindi rin naman magpapakabog ang Miss Grand, di ba? Kasi ang Miss Grand nga gusto nga pataubin ang Miss Universe, hindi niya rin magawa-gawa. Pero namamayagpag. Siguro pwedeng mamayagpag, ayun. So, sa lahat ng pageant. So, dapat ba tayong ma-worry sa magiging pageant na to? Ay nako, syempre asahan na natin, mahirapan tayong <laughs> manalo sa pageant na yan. So, alleluia kapag ginawa nila ang kauna-unahan nilang winners, kung sakali man ha, ay si Miss Philippines. So, wow, <laughs> di ba? So, yun. So, medyo nakakaloka. Pero, nandun doon na tulad din ng lagi kong sinasabi, challenge to sa atin, di ba? Katulad nung kay Khun Ann at kay Mr. Nawat, challenge ang Pilipinas dito. Dahil dito, syempre, mapapatunayan natin na powerhouse tayo sa lahat ng hamon at sa lahat ng pageant ay kung kaya natin talaga i-overcome yung fears na yon at yung paano tayo mananalo doon, eh, challenge yon. So, yon, magandang hamon yan para sa mga beauty queen natin na kung paano sila mananalo sa pageant na yan, di ba? Medyo mahihirapan kasi syempre, hindi naman matutuwa ang Indonesia kung sakaling sila ang kauna-unahan nilang reyna ay Philippines, <laughs> so, di ba? So, ano yan? Bongga yan, di ba? Kung mauna-unang ano, pero feeling ko, si Ivan, ano eh, parang sa nakikita ko sa kanya, ang gusto nila talagang winner lagi, syempre, Indonesia. <laughs> Nakita naman ninyo, iniyakan niya pa yung ano, yung pagiging ano, international angel ng nanalo dito sa Miss Planet. Oh. Tapos, sa mga Miss Grand candidates niya, talagang inaano niya yan, kinakabog niya yan ng bonggang-bongga hanggang sa dumating na nga siya sa punto na i-opera niya yung national director na kung gagawin ang pageant, kung mananalo ang kandidata namin, gagawin ang pageant doon sa Indonesia. So, parang feeling ko lang, medyo mahihirapan tayo dyan. At nako, good luck sa atin. Madugo-dugong laban to. Di ba? Diyos ko. Ay nako, nakikinikinita ko na kung paano nila talaga paranalunin dito ang bansang katulad ng Indonesia. Baka sila ang kauna-unahan, tapos sumunod dyan ang Thailand, sumunod ang Vietnam. <laughs> Saka na lang tayo, ganon. <laughs> So, yun. So, nakakaloka. Nawindang ako. Eh, kung dito nga sa ano, eh, kung dito nga sa Miss Cosmo, di ba? Ang ganda-ganda na ng kandidatang pinadala natin, pero ginawa lang nila, top 10 lang. Di ba? So, yun. Kaya, hindi ako ano, pero tulad nga ng sinabi ko, hamon to. Hamon to sa mga magiging kandidata natin. At, syempre, exciting to, di ba? Tayo pa ba? Uurong pa ba tayo sa laban? So, patunayan natin sa kanila. Pero syempre guys, hinay-hinay lang tayo. Abangan muna natin kung matutuloy ba talaga. Kasi sabi niya very soon. I'm so excited. And supportahan natin, di ba? Ipakita natin sa kanila na kung gaano tayo ka-sports sa lahat ng pageant na sinasalihan natin. So, yon. So, dapat bang magkaroon ng kandidata dito? Oo naman, di ba? So, saan kaya siya kukunin? I think sa Binibining Pilipinas. <laughs> Charot! So, yon. So, abangan natin. Abangan natin. Kung mapupush ba nila to, kung matutuloy ba to. Ito ay plano pa lang naman. So, abangan natin. Exciting. <laughs> Nakaka-excite. Kasi syempre si Ivan ang may-ari. At knowing Ivan, <laughs> hindi niya priority ang Pilipinas. <laughs> Charot. So, yun. So, good luck. Good luck sa atin. At good luck kay Ivan. Kung ano man yung pinaplano niyang pageant, ay ipagpatuloy lang niya yan. At malay mo, di ba? Siya ang mag-star sa lahat ng pageant. So, malay mo, kabugin niya ang universe rather. Di ba? So, yan kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo, dapat nga ba tayo magpadala kung sakaling matutuloy itong Mega World International? At tingin mo, mahihirapan nga ba manalo ang Pilipinas lalo na ang may-ari nito ay Indonesian na si Ivan? Comment below mo yan para malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.